Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating sender ang ating pagbibigyan. Legit yan, madam. Snowbear at pineapple sarap. Pero parang ayoko na ulitin kasi last time ginawa ko yan, sinabunutan ako sabay subsob. Abot talaga sa ngalangala. Muntik ko na malunok ng buo, charot. <laughs> So yung ating sender ay isang babae, mga kasawi. Ang sabi niya, mas maganda daw na ipinagsabay ang pineapple juice at saka ang snowbear kasi nga napapasubsob daw ang isang lalaki kapag ka eto yung ginawa na foreplay ng isang kababaihan. So muntikan nga lang daw siya masubsob kasi nga sinabunutan siya ng isang lalaki o ang kanyang kapareha. So syempre magbibigay tayo ng opinion kung bakit nga ba pinagsasabay ang pineapple juice or snowbear, mga kasawi. Kasi dahil alam niyo ba, mga kasawi, ang snowbear kasi is ginagawa ito ng mga kababaihan kapag ka ito ay nagiging foreplay nila sa kanilang mga asawa or jowa. Kasi natakal ko na rin yan naman sa ibang topic, mga kasawi, na kung bakit nga ba mas masarap na nagkakaroon ng foreplay na snowbear. So bakit nga ba pag pinagsabay yung snowbear at saka pineapple is maganda ito? Kasi kapag once na kinain ng isang babae ang isang lalaki na uminom ito ng pineapple ang iyong jowa, so ibig sabihin mabango ang katas nila. Alam niyo ba kung bakit? Kailangan before kayo na magpakain sa inyong mga jowa, ayan, laging tatandaan, ngayon pa lang uminom na kayo para kapag kinabukasan, kapag kayo ay nagkainan dalawa. So ibig sabihin, ang lalabas sa'yo talaga ay eto, manamis-namis at mabango, hindi ito mabaho. Yan yun yung ibig sabihin ng ating sender. Kaya mas maganda na pinagsasabay nila ito. Kumbaga nakaready ka na sa laban ng iyong misis. Kaya kapag once na kinain ka ng iyong asawa or jowa, automatic yon ay talagang mabango at manamis-namis ang iyong katas, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, kung gusto nyo pong subukan ito, pwedeng-pwede naman po para naman iba yung foreplay ng inyong asawa. Tapos ang inyong asawang babae ay gagamitan kayo na snowbear. Aba naman, magugulat ka na talaga magbababad si misis dyan sa inyong mga lato-lato. Manamis-namis ang inyong mga katas. Manamis-namis ang lumalabas dyan sa inyong mga lato-lato, mga kasawi. Kaya laging tatandaan na sa mga mister, kung talagang kayo ay gusto nyong mapaligaya si misis at talagang mapatagal na magmukbang sa inyong mga lato-lato, siguraduhin nyo po eto na ganito yung gagawin ninyo. Ngayon pa lang, mag-umpisa ka ng uminom para kinabukasan is yun na. Mabango na ang kanyang makakain na lato-lato mo, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig ko sabihin at alam ko naman na mas marami kayong idea tungkol dito. Lamang po, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na po kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.